Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaksyon, opinion ngayon itong article ng Manila Bulletin. Ito na. Uh, nakahanap na sila ng katapat. <laughs> Title, Kiko Barzaga's Big Vlog Reveal His Impeachment Complaint versus P B B M. Sasampahan na po ng impeachment complaint uh, <laughs> ni Congressman Barzaga si P B B M. Okay, basahin natin ha. Self-proclaimed Cavite fourth District Representative Francisco Kiko Barzaga has prepared an impeachment complaint against President Marcos. The unpredictable Barzaga revealed the physical document during his latest in plenary blog on late Wednesday afternoon, October, at the House of Representatives. Ito ang sabi niyo, "Welcome back to the Crocodile Farm. Farm. Absent ulit ang mga buhaya. Nagbakasyon na." <laughs> Hehehe, sabi niya. <laughs> At may surprise ulit ako sa inyo. And the Marcos impeachment complaint. Meow. <laughs> Ah, pinakita niya yung kopya ng complaint. So, under the grounds of betrayal of public trust, I am filing an impeachment for President Marcos. And hopefully, Congress will remove him soon so we can start investigating those involved in flood control anomalies. <laughs> Hey, hey, hey. Bye-bye, Marcos. Bye-bye, Marcos. <laughs> Grabe, no? Barzaga must file and endorse the impeachment complaint be- before the House Secretary General. If he follows through, it will have been the first impeachment complaint filed against Marcos. It was Marcos himself who exposed the alleged anomalies in the government's flood mitigation projects. Malacanang subsequently formed the Independent Commission, which is tasked to look into the controversy and determine the culpability of ano. Okay, so matutuloy kaya ito? Kasi kung maalala nyo, a day before election ng May twelve, ang Duterte Youth Party List Group nandun na, kaprepare na, kompleto ng document, nagpunta sa Kamara para i-file ang complaint, uh, impeachment case against kay Pangulong Marcos Junior Kailang hindi tinanggap ng Secretary General.
And what happened next? Kahit nanalo ang Duterte Youth Party List, second highest vote, more than two million votes ang nag-garner nila, they are uh, they should have been given three seats in Congress. Anong nangyari? Nasisante na basta hindi sila nakaupo at nawala na ang Duterte Youth Party List, but I think may kaso sa Supreme Court. Ganon po ang nangyari sa grupo na nag-attempt na mag-file ng impeachment case laban sa Pangulo. So, tingnan natin ito ngayon. Gaano ka-powerful ang isang Kiko Barzaga. Remember, ha, marami ang nagsasabing ganito na lahat na kinakalaban ni Kiko Barzaga, eh natutumba. Uh, what I mean, yung naalis na pwesto. Una, Romualdez ang una niyang kinalaban. Tapos sinabay na rin niya si Zaldy Co kasi mag-partner yan eh. So, anong nangyari? Wala na sila. Napilitang mag-resign as congressman si Zaldy Co, napilitang nag-resign as speaker si Martin Romualdez. So, <laughs> two out, two down. Ping Lacson. Ano rin sila, heads-on battle sila ni Kiko Barzaga. To a point na inakusahan ng senador na may diferensya sa pag-utak itong batang kongresista. So what happened? Napilitang nag-resign as chairman ng Blue Ribbon Committee ang senador. So ano kayang mangyari dito sa labanan Kiko Barzaga versus P B B M? Alam niyo, yung kanyang speech uh, calling for the resignation of P B B M, yung post niya kanina is nakarating na sa international media. <laughs> At sabi niya, alam na ng buong mundo ang kung anong klaseng presidente tayo. And then, uh, I don't know, napraning ata sila, inamin ng Department of uh, Information and Communications Technology, yung secretary, inamin nila na they are coordinating with the social media platforms para ipatanggal yung speech ni Congressman Barzaga calling for the president to resign. So, binasa ko ang mga comments.
Ano ba ang violation doon sa speech ni Congressman Barzaga? Kayo na mga nakarinig, yeah, viral na ngayon yun. Gusto nilang ipatanggal eh. Kayo na nakarinig, ano bang sinabi niya doon na bawal sa batas? Hindi ba lahat ng sinabi niya noon is within the freedom of speech? Hindi naman siya nanawagan ng violence. Wala naman siyang sabi, sinabi na mag-aklas ang Pilipino, humawak ng gumamit ng dahas. Hindi naman. So, bakit nila ipatanggal sa social media platforms? Grabe. So ito ngayon, hindi ko inaasahan na aabot sa impeachment. Okay. Sa tingin ko, pag nandyan na, ang Secretary General, pwede nilang gawin ulit yung ginawa nila sa impeachment ng uh, Duterte Youth. But then, pag gawin nila yon, ay lalong ano, lalong dadami ang supporters ni Congressman Kiko Barzaga. It will be a very risky move pag hindi tanggapin ng Secretary General. Yan lang ang nakikita ko. But once natanggapin naman, go through the process, madaling ano, kasi eh, wala siyang ano, wala siyang masyadong kakampi sa ano. Uh, baka diyan pa lang sa kamara, it will, anong tawag doon? Hindi na ano, hindi na uusad na, yan ang nakita. But the fact na may matapang na kongresista na magsampa ng impeachment complaint laban sa Pangulo <laughs> is uh, something na saludo ako sa batang kongresista na ito. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong po sa tribo. Uh, namimigay tayo ng libreng yero at pako para makapagpatayo ang tribo ng mas maayos nilang tahanan. Panoorin niyo ang video na ito.
Mao na ni si Uncle ang matagaan og yero nga mag-atop na siya karon.
Salamat sa Ginoo, nakaatop ra gyud ko, niabot ra gyud ang hinabang. Kayo. Nakaatop ra gyud ko sa akong payag nga.
So nagtinabanga sila og pagtaod sa yero kay kani managsuon lang o nakipagpuyo lang sila sa ilang mga ginikanan busa nagtinabanga sila sa pag-atop sa ilang balay.
Kay tao man to ka may man to kalisod ki.
Yan ko na si iba kanita. Hindi na no utang ko na.
Tapan ba? Bisan di sunod ko na. Salasaw.
Og human na sa balay. So makita gyud nimo nga nahuman na sa pagbalay.
Kumangani, kumangani tagtuktukon lang baba.
Og karon ko human na gyud ang balay nga kuan, unsa imong masulti ko nga natagaan ka giyero og plain pako?
Salamat sa Ginoo nga nakabalay ra gyud ang akong anak.
Oo, kay nakigluon lang ang imong anak.
Kay nakagluon lang sila sa ako.
Og imo lang siyang gitabangan aron lang makabalay.
Og og ako silang gitabangan nga aron makabalay.
Uh, so salamat kay sa Ginoo nga nakabalay na gid sila. So dako kayo ang pagpasalamat ni Uncle nga nakabalay na ang iyang anak aron dili na makaluon. So salamat.